Magandang umaga, Pilipinas. Si Edmund Samaniego Pangilinan ito ng Tambalang Mandaragit Files kasama si Birit Pilipinas News. At narito tayo para sa Elizalde News Break at Talakayan at dadalhin namin kayo sa diskusyon mula sa Saturday News Forum na ginanap noong June 14, 2025 sa Dapo Restaurant, Quezon City. Ito yung nangyari, no? Kahapon ng umaga. So sa mainit na issue ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, tampok na ibinalik sa Senado ang impeachment complaint pabalik sa House of Representatives noong June 10. At ito'y isang hindi inaasahang hakbang na nagdulot ng matinding kritisismo mula sa mga grupo ng legal, simbahan at mga mambabatas. Sa forum ay tinalakay nina guest Attorney Jennifer Arlene Reyes, isang well-known book author ng constitutional law, at si Department of Migrant Workers Bernard Olalia. At tinalakay naman dito ang tungkol sa gera, ha, between Iran and Israel at naghihintay ito ng ratifikasyon o may puwang pa ang due process, ano? Yung tungkol naman dito kay Vice President Sara Duterte. So ayon naman kay Attorney Jennifer Reyes, if the Senate has already convened and issued a summon, jurisdiction has already shifted. This return is both legally and unnecessary and constitutionally suspect. At meron din mga puntong tinalakay si Attorney Jennifer Reyes. Ang number one, dapat magkaroon ng check and balance dito sa mga pangyayaring to at respetuhin ang 1987 Constitution. At pangalawa, yung file petition of validity at any law-abiding citizens can do it. At dapat matuloy ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. At utos ng batas, kung hindi matapos ito, hindi umabot sa 19th Congress, ay pwedeng ituloy sa 20th Congress. At kapuna-puna rin ang mga naobserbahan niya ang mga lawyering of some senators in favor of Vice President Sara Duterte. Ayun, at ang pinakahuli yung kakaroon ng drama o kenkoyan sa loob mismo ng Senado at hindi magandang tingnan at naging viral ito nationwide and worldwide, ano. So, yun na. At